And then, hanapin nyo na guys yung file na gusto nyong isend.
Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, and for today's video,
tuturo naman namin sa inyo kung paano mag-send ng documents sa email gamit ang Gmail. So, simulan natin. Para sa first step guys, open nyo muna yung inyong Gmail app. And then guys, make sure naka-sign in yung Gmail account nyo. Kung wala pa kayo guys Gmail account, meron kaming ginawang tutorial para dito. Lilink ko na lang guys sa description ng video na ito and ipipin ko sa comment section. And kapag na-open nyo na yung Gmail app nyo, tap nyo lang itong compose. And then dito guys, magsisimula na tayong mag-send ng email. So guys, dito sa to, lalagay nyo lang yung email address nung pag-sendan nyo ng email. So kunwari, and then dito guys sa subject, lalagay nyo lang kung tungkol saan yung email nyo. Halimbawa, ito ay para sa job application nyo. So pwede nyo ilagay dyan yung job application. And then dito guys sa compose email, dito nyo na guys ilalagay yung message nyo. So kunwari, and then kapag na-type nyo na guys yung message nyo, para makapag-send kayo ng documents o files, tap nyo lang itong clip icon katabi ng send icon dito sa taas. And then, lalabas yung tatlong option guys. Attach file, insert from drive, and insert photo. So sa attach file guys, pag tinap nyo yan, pipili na kayo sa inyong local storage ng file na gusto nyong isend. And sa insert from drive, ito naman kung yung file nyo is manggagaling sa Google Drive. And yung insert photo from the name itself kapag mag-attach ka ng picture. So dito guys, pwede kang mag-send ng mga Word files, P D F, picture, and videos and music. So depende sa inyo. Tap natin guys yung attach file. And then, hanapin nyo na guys yung file na gusto nyong isend. So sa akin, halimbawa, gusto kong isend yung resume ko. Tap nyo lang guys and mag-a-attach na siya guys. So kapag okay na, tap nyo na yung send icon. Ito guys, na nasa taas. And then, hintayin nyo lang mag-send guys. Yun, sabi dito, send. So para malaman kung nag-send na guys yung email nyo, tap nyo lang itong menu button na nasa left corner. And then, tap nyo yung send. So dito guys, makita nyo yung mga email na nasend nyo.
Yun lang guys for today's video. Sana may natutunan kayo sa tutorial na ito. At kung nagustuhan nyo yung video na ito, huwag nyo kalimutang i-like, comment, and subscribe para updated kayo sa mga bago naming ilalabas na mga video. Salamat guys sa panonood. Ingat kayo.